Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa video pong ito mga kapatid ay tuturuan ko kayo ng isang mabisang paraan upang hindi ka makalimutan at ikaw lamang po ang laging iisipin at hahanapin ng inyong minamahal. Ang kaparaanan pong ito mga kapatid ay magagamit kung kayo ay naka-long distance relationship o kung kayo naman ay nagsasama at gusto mo na ikaw lamang ang laging iisipin at mamahalin ng iyong partner, ay maaari mo din itong gawin mga kapatid upang mas tumindi pa ang inyong pagmamahalan sa isa't isa. Pero bago natin ipagpatuloy mga kapatid ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po kayo at pindutin ang inyong notification bell. Pakishare at pakilike din po ng videong ito mga kapatid. Salamat po. Nais nyo ba ng isang pamamaraan kung saan kayo lamang ang laging iisipin, hahanap-hanapin at mamahalin ng iyong partner? Lalong-lalo na po kung kayo ay magka-L D R. Gawin lamang po ang kaparaanan na ito ng buong paniniwala at pananalig. Kung sakaling mayroong pagdududa sa iyong puso't isipan, ay mas mabuti po na huwag na lamang gawin ang kaparaanan na ito sapagkat hindi din po ito magkakabisa at nagsasayang lang po kayo ng oras. Kaya naman po kung ito'y gagawin ay paniwalaan po na ito'y mangyayari at sigurado po ako na ito po ay magiging mabisa. Ito po ang mga kagamitan na inyong gagamitin sa pagsasagawa ng kaparaanan na ito mga kapatid. Kailangan nyo po ng papel at ballpen. Kahit na anong kulay po ng ballpen ay po pwede. Kailangan nyo din ng garapon na mayroong takip. Kailangan nyo din po ng isang kutsarang asukal. Kailangan nyo din po ng bulaklak na mabango tulad po ng roses o di kaya ay sampagita. Kahit na anong bulaklak po ay pupwede ninyong gamitin basta't ito'y mabango. Isang piraso lang ang ating gagamitin. Kailangan nyo din po ng kandilang pula. Pero kung wala namang available, kahit puti, pupwede na rin pong gamitin. Yan lamang po ang inyong gagamitin upang maisagawa ang kaparaanan na ito.
Ang kaparaanan pong ito mga kapatid ay mas maganda gawin sa araw po ng Biyernes. At ito po ay magandang gawin sa gabi sa kahit na anong oras. Una po ay isusulat ninyo sa papel ang kumpletong pangalan ng taong inyong gagawa nito. Isulat po ito sa papel ng thirteen times ang kanyang kumpletong pangalan sa harap at sa likod po. Bale twenty-six po lahat na inyong isusulat ang kanyang pangalan. Labintatlo sa harapan at labintatlo din po sa likuran. At kapag tapos na po kayo, ay ilagay sa loob ng garapon ang papel na inyong pinagsulatan. Pagkatapos po ay isunod na ilagay ang isang kutsarang asukal. Matapos niyo pong mailagay ang isang kutsarang asukal sa loob, ay isunod po ang isang pirasong bulaklak. At kapag tapos na po kayo, ay alugin po ito ng kaunti. At ibulong po sa garapon na ito ang mga katagang, Diyos ng pag-ibig, Elohim, tulungan mo po ako na ako lamang ang hahanap-hanapin, iisipin at mamahalin ng taong ito na si. Sabihin po ang kanyang kumpletong ta- ng labing tatlong ulit. At pagkatapos po ay isunod ang katagang, habang nabubuhay ang taong ito ay ako lamang ang magmamay-ari ng kanyang puso at isipan. Salamat po, Diyos Elohim. Pagkatapos po ay hipan ang bunganga ng garapon ng isang ulit at pagkatapos ay takpan agad ito. Kung gusto po ninyo na panghabang buhay ang bisa ng kaparaanan na ito, ay ibaon po ito sa lupa kung saan hindi po ito mahuhukay ng sino mang tao. Sapagkat kung mahuhukay po ito at mabubuksan ang garapon at itatapon ang laman, ay sigurado po ako na mawawala po ang bisa ng kaparaanan na ito.
At magsisimula na magiging malabo ang pagtingin ng tao na inyong gagamitan nito. Kaya naman po, mas inirerekomenda ko po sa inyo ito na ibaon ito sa lupa o di kaya ay sa buhangin upang sigurado po na panghabang buhay ang bisa nito. Kung hindi naman maibaon sa ngayon sapagkat kayo ay nasa abroad o di kaya ay may iba kayong dahilan, ay itago nyo muna ito at pagdating ng araw ay ibaon nyo po sa lupa. Isipin pong mabuti kung talagang kailangan nyo bang gawin ito sa tao na inyong gagawan sapagkat kung sakaling napabisa nyo po ang kaparaanan na ito ay wala na po itong bawian. Kaya naman po isipin pong mabuti at gawin lamang po ito sa taong tunay ninyong minamahal at huwag pong gamitin para sa pang-aagaw nang sa ganoon po ay hindi kayo magkaroon ng problema sa hinaharap. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana po ay may natutunan na naman kayo. Pakishare at pakilike din po ng videong ito. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. God bless.